Magandang buhay po sa ating lahat. Once again, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. And of course, for today's video mga friendship, tara, samahan niyo ako sa aking kakaibang journey this afternoon. And syempre, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga benepisyong makukuha natin sa malunggay o moringa na tinatawag nila dito sa may Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Ano nga ba ang mga nakakabilib na health benefits nito? Bago ang lahat mga friendship, para po sa kaalaman ng lahat, ang malunggay ay isa sa mga pinakasikat na halamang gamot sa Pilipinas. Ito ay kilala rin sa iba't ibang pangalan tulad ng moringa, horseradish tree, drumstick tree at ben oil tree. Ang malunggay ay maraming health benefits. Alright, this time mga friendship, narito ang ilan sa mga sakit na nagagamot o natutulungan ng malunggay. Una, anemia. Pangalawa, high blood pressure or hypertension. Pangatlo, diabetes, nakakababa ng blood sugar. Pang-apat, arthritis at pananakit ng kasukasuan. Panglima, sakit sa tiyan, ulcer at constipation. Pang-anim, ubo at sipon. Pangpito, infection dahil sa antibacterial properties. Pangwalo, pamamaga or inflammation. Pangsyam, mga friendship, nakakadagdag ng gatas ng ina. Pangsampo, panlalabo ng mata dahil sa vitamin A. Alright, this time mga friendship, gaano nga ba kaligtas ang malunggay? Ang tuyong dahon ng malunggay kasama ng sariwang parte tulad ng pods at tangkay ay pangkalahatang ligtas, lalo na kung kakainin o nasa porma ng short-term na gamutan. Gayunpaman mga friendship, kailangan na maging maingat sa mga tangkay at ugat dahil nakakakitaan ito na may mga tiyak na toxins na hindi ligtas na kainin. Gayunpaman mga friendship, walang sapat na impormasyon tungkol sa kaligtasan kung ilalagay sa balat. Ngunit ang pagsasagawa ng skin patch test ay makakatulong na malaman kung ikaw ba ay may allergic reaction dito. Alright, this time mga friendship, narito ang ilan sa mga espesyal na pag-iingat at babala. Bagamat ang malunggay ay pangkalahatan na ligtas para sa lahat, manatiling ligtas sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa inyong doktor kung ikaw ay mayroon ng kondisyon sa kalusugan o allergies, uminom ng maintenance na gamot o magsagawa ng espesyal na diet. Dahil ang malunggay ay ibinebenta na bilang food supplement na nakapagpapataas na ng produksyon ng gatas, ligtas na sabihin na ayos ito para sa mga buntis at nagpapasusong mga nanay. Ngunit kailangan mong ikonsidera na ang pagbubuntis at pagpapasuso ay sensitibong kondisyon, kaya't kinakailangan na kausapin ang physician o ang OB-GYN. Alright, at this time mga friendship, maraming maraming salamat sa inyong panonood. I hope meron kayong natutunan sa video na to. Please don't forget to share, like, comment para marami tayong mga taong matutulungan. Alright, once again, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ. Bye for now, and I'll see you in my next video. Bye-bye!